Hi guys!
Hello.
Happy birthday, Ate Len! Nandito kami sa Ah, okay.
Plaza Buffet, my favorite uh, resto.
Ah, restaurant. Ayan, si Ate Linda, birthday niya.
Part, part two.
Part two.
Part three pala.
Um,
Hi. Pasok ang mga celebrant.
oo. Si Nisa, birthday niya rin. Nandito kami sa loob ngayon. Ayan, excited si ate. Military discount. Four. Me? Six. <laughs> Daming tao. Si Ate Linda. Perfect. Ay, maganda doon. Ay. Ayan, mag-order. Yeah, let's go. Gutom na kami. Ayun. Ito dessert nila, ate, oh. Ayan, mangangati yan lalamunan mo dyan <laughs> kasi matamis. Ito masarap din, Ate Len. Ayan. Masarap pala pag Sabado dito. Aha. Ayan, oh.
Thank you.
Wow, sarap.
And the same for that one.
Sarap naman yan. Tingnan natin yung... Ayan. Ayan, yes? Yeah. Ayan, kay Nisa. Tayo ng plato. Ah, doon na lang pala. Kuha tayo nito. Ito. Yeah, I want bread. Kuha tayo ng bread. Ayan, sari-sari. Ito na yung sa atin. Halo-halo ko na siya. Ito. Ay, gusto ko to. Ay, gusto ko to. Gusto ko to. Ano kaya ito? Maanghang ba to o ano? Try natin. Ay, malamig. Try lang, try. Ito, dito kami mag-start. Ayan. Oh.
Favorite ng mga bata ito. Tuwing Christmas yan yung order. Minsan, minsan. Kailangan natin kumuha. Ayan. Hintayin natin siya. Ay, almost done. Ito sobrang anghang ay. Ito yung atin na. Gusto ko yung ano eh. Ito. Yung ating lunch. Yung ating lunch. Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ito. Ayoko yung may mayang mayonnaise. Ayan, nahulog tuloy. Ito. Ito. Ang cute naman ito. Liit. Ayan. Gusto ko french fries. Pwede mawalang french fries. May fried chicken. Maliit lang. Uy. Masyado malaki. Ayan. Ay, I don't like it. Halo-halo na. Kainin ko naman yan eh. Oh, Diyos ko po. Masyadong mamantika. Yes. Smile, ate. Pani. Ah. Picture. Galing ka sa kabilang station, ah.
Oo, doon ako sa kabilang station.
Dito naman tayo sa mga fruits. Sa mga prutas. Ah. At ito, hindi ko kanina nakuha eh. Ito, sayang. Ah, ito meron. Ha? Hi. <laughs> Kakain kami ng ice cream. Pwede isa si ate na sa kubeta, uy. Akala ko, akala ko pupuntahan mo doon. <laughs> Baka si ate na subsob na doon sa pag... Anong kay, ano? Baka si ate na flash na doon, ah. Ah, akala ko si ate na.
Yan.
Oh. Oh, harap ka dito, ay. Anong nakuha mo?
This is uh, mint, strawberry, and vanilla.
Ah, wow. Sana all.
O, ikaw na, akin, akin na yan.
Uy, si ate, uy, kanina pa doon.
Ilagay ko na. Ano doon na kaya?
Ah, doon na.
Yan, parang pang... Eh, ano naman yan? What's this?
Or not.
Nuts. Oh, nuts, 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 da, that's da.
Okay, wow. Ito naman sa akin. Ang daming nuts, ah.
For the donut. Oh. Tapos bumalik din sila. There's no donut yet. No donut.
Ayan, may donuts kami. Hi, ate! <laughs> Wala kang jacket, ate?
Meron.
Mayroon. Kunin mo, malamig. <laughs> Ayan.
Parang may iba naman ang kimchi ka, may iba ang uh, aura.
Ayan, kinuha ni ate yung kanyang jacket.
At matapos, patong ko to.
Ayan si Vanessa. Ah, ikaw yan, ano ka? Ah, patong mo. Ayan.
Kasi wala.
Ay, wag mo na yan, wag mo na sa ilaba. Wag mo na sa buksan. Wag na. Bye, Galinet! See you tomorrow! Ay. <laughs>
Wala na
Iniwan niyo talaga si Galinet. Lisa! Yung isa naiwan.
Ah, labas!
<laughs> Ito yung car ni Laika. Binili ko kay Laika ito. Te, itong kotse nito, binili ko kay Laika.
Ay, sa'yo yan, galing?
Oo, regalo ko.
Oo, bakit?
<laughs> Nag-aaway yung dalawa. Teka, teka, makimarites nga ako. Ano? Huwag ka dyan dadaan.
Alam mo naman yung nagbigay. Ha? Alam mo naman yung sa mapapel.
Uh. Ang alin?
Ayun, si, adyan ka, mag, mag, ano ka, ano ka doon, oh.
Ayan.
Posing-posing ka na dyan.
<laughs> Yung isa na saan?
Tara!
Ang tagal lumabas. Ayan. <laughs> Wow! Naka-purple. Yan.
Oh, birthday queen.
Ayan. Twin sila. Mm-mm. Nasaan si ate?
Ate, dito ka, oh, gitna natin siya.
Ayun.
Ah, dyan, dyan, dyan tayo.
Saan?
Dito tayo.
Ay, ang sarap ng hangin.
Ganda pa itong ano ko, nasasakal na ako.
Ha?
Na, isan mo?
Eri.
Ay!
Hawak ko, oh. Ayan.
Hindi, yung ano, parang lahat tayo.
Happy birthday to ate. Happy birthday, ate.
Alam mo ako mag-birthday, ah.
Abe? Birthday queen. Ay, ang ganda naman. Pinagawa mo ba to, ne?
Hindi. Pina, ano, ginawa ko sa siya.
Sino? Ah, okay. Saan kami mag-post, Galinet?
Doon, oh.
Dito?
Dito mo.
Dito daw muna.
Ganda nga.
Okay.
Doon sa
Ate, di ano mo.
May ano kaya?
may mission.
May video dito?
Di, di.
Oo. May ito, ito, uh, ayan, yan, yan.
Doon sa may bed, sa may mission, sa may name.
Picture dito, Galinet, ayan. Mm-mm. Doon ka, Nis, oh. Yan. Ate, doon ka kay Nisa.
Oh.
Dito, pindutin mo. Mm-mm. Yan.
Walang, walang lipstick.
Dito ka, te.
Walang lipstick.
Ito putla nga, oh.
Huwag nang maglepes.
One, two, three muna, ha?
Ano tawag? Huwag nang maglepestik. One, two, three. One, two, three.
Selfie muna para makasama ka.
Hindi ako marunong.
One more. Tayo doon, tayo doon.
Ito mo na. Uy.
Ah, masakit sa Ngayon lang ali ako nakasuot ng ganito.
Hindi ah. Ayan. Ayan siya. Pakita mo yung damit mo nito. Northern niya yan, guys.
There you go.
Mm.
Birthday queen.
<laughs> Yeah. Saan?
Ay, kuha naman ko.
There you go. O, selfie ka na. Selfie na.
Yeah.
Okay. Smile. One, two.
Gutom tumutunog ang mo tiyan. Pati puso.
One, two, smile. Ito ba, oh?
Ayan. Video-video daw silang dalawa. O,
Hindi, picture mo. Yan.
hindi, ayan pa rin. Ayan, ayan. There you go.
Tagal mo ay.
Oh, tapos na kayo.
Hindi pa ah. Wala ka nag-count. Okay. One, two. Smile. Okay. There you go. Magkaway-kaway kayo naman dyan.
Akala ko naman.
Akala ko picture eh.
Picture na video. Ano ka ba? Mm, okay.
Picture ano lang.
Happy birthday, ate.
<laughs> O, halika na, tatlo na rin tayo.
Oo.
Okay, tatlo. Okay.
Ah. Yan.
Okay.
Oo, doon ka pa rin kasi green kay green kayong dalawa, diba?
Ayusin mo ha. Mag-count ka one, two, three. Kasi doon pala kami ngingiti.
Three, two, one. One, two, three. Okay. One, eh, iba. One, two, three.
O, nang video mo, video, i-video mo na daw.
Naka-video naman.
<laughs> O, punta na tayo. Marami picturean pa dyan, oh.
Ano? Saan?
<laughs> Picturean mo nga, picturean mo nga siya.
Iihi ka? Saan?
<laughs> Picturean mo tapos ibigay mo sa kanya.
Diyan? Okay. One, two, smile.
<laughs>
<laughs> May... <laughs>
Ayan tuloy.
Ayan tuloy.
Oh, yung
Kotse ni Laika yan ay.
Andito kami sa Mission Bay.
Uy, bilisan mo.
At ito nagpipik.
Malak. Nandiyan ka na naman? Okay.
Ay, mahulog ka! Hindi na ako ganyan, ha? Hindi na ako nakakaakyat.
Hindi na pwede. Ayan, makarating nito kay Marge, ha? Hi, Marge. Shout out. Check.
Kunan mo na.
Ayan, one, two, smile. One, two, smile.
One, two, smile.
May ano, may unggoy dyan.
<laughs> Kami sa loob. Ay.
Sabi noon, nung magpa-picture tayo na sabi ng trabaho, Diyos ko, ang puno kaya yun yung tinapakan ko, sayad sa lupa.
<laughs> Di ba bawal yun, ano?
Hindi, nakasayad naman. Pag naputol, bababayaran sa kanya.
Ba't ang ganda niyan? Oo.
Ito ang kunin mo. <laughs>
Oo. One, two. One, two. Ang cute niya.
Ganun mo, parang yung baba mo, hindi ba ano?
Saan?
Hindi ko, kung anong kataas mo konti, ganyan.
One, two.
<laughs> Huwag naman naman siya.
Nakatingala naman.
Huwag na nakatingala, ganyan.
Ha? One.
<laughs>
One, two, smile. One, two.
Maputol sana.
<laughs> Oh.
Huwag, magbabayad ako. Wala pang bayad.
Teka, dito ka. Ayan.
<laughs> Maputol, mapuputol sana.
Hindi nga ako.
Pagbabayaran sa atin.
Okay.
Okay.
Huwag mong hawakan yan, baka mama dyan ang maputol. One, two, two, three. Mm.
<laughs> Yun yung da- tatlo.
Mm.
Dito muna tayo. Ayan. Hello. Hindi na kailangan magpaalam, Nes? Ha?
It's open.
Paalam kasi.
It's open.
Yan.
Naman nga. Ay, ang gusto ko dyan.
Ay, huhulihin ka ng pulis.
Saan?
Walang pakialam ng pulis basta nakakit.
<laughs> Saan sa pulis? Oo.
Okay.
Ingat kayo dyan. Ay, ganun kayo galing nito.
Ganun daw kayo.
Ay, ang ganda. Sana makaakyat sil. One, two, smile. Sobrang init. Sunduin natin sila. Ando to. Pasok tayo. Hi. Grabe yung pisngi natin. Mamula-mula. Dito, oh! Dito kayo. Ay, Nes, halika. Ang ganda dito. Dito. Oh. Saan ka, Nes? Akit ka dito, oh. Ayan, tama, tama, tama. Be, galing na nakita ka?
Sasayaw ka dyan. Sasayaw sa ano ka? Sasayaw ka dyan.
Hala, bira, hala, bira.
Grabe lahat.
Si <laughs> hala, la, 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 la.
Nabusog tong kapan, kaya sayawan na lang muna kami. <laughs>
Uy, ay, TikTok, TikTok. Hindi TikTok yan, ah.
Ano?
Yung ano lang. Cha, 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 cha.
Ganun mo na lang.
Cha, cha.
<laughs>
Galing na, patugtog ka. <laughs> Cha, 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 cha.
Kahit ano na lang gagawin natin.
Oh, tararara.
Uh,
Ikaw naman kayo ng music pag post mo.
May, dapat may music ka, Nes, eh.
Hayaan mo na.
Ate, dance. Si Ate Linda <laughs> nakisabay sa amin.
Si Trump, o oh, gaganon.
Hindi na ako sasali sa ka ka kabaliwan nyo.
O, tama na.
Ay, namumroblema ako paano pagbaba ngayon.
Imagine mo, kakaalis na natin kay Kalito. Di background, galit.